Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong anyos na babaeng tinaga sa leeg ng sariling ama, patay. six point eight million pesos halaga ng shabu nasamsam sa Quezon City buy bust. Mahigit eight hundred POGO workers sa sinalakay na compound sa Tarlac, sinagip ng mga otoridad.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang tatlong taong gulang na babae matapos siyang saksakin sa leeg ng sarili nitong ama sa bayan ng Inopacan sa Leyte. Batay sa investigasyon ng pulisya, lasing umano ang suspect nang mangyari ang krimen sa loob mismo ng kanilang tahanan habang ang ina naman nito ay nasa kabilang bahay. Ang kwarenta y uno anyos na suspect pinagsasaksak din ng sarili matapos gawin ang pagpatay sa anak. Napag-alaman din ng pulisya na nais daw makipaghiwalay ng kinakasama nito sa suspect kaya nagawang magpakalasing ng salarin at sa kasamaang palad ay naibuhos ang galit sa batang biktima. Dead on arrival sa ospital ang mag-ama. Timbog ang dalawang lalaki sa isinagawang drug buy-bust operation sa kahabaan ng Don Alejandro Roces Avenue sa Quezon City nitong Miyerkules ng gabi. Kinilala ang mga suspect na sina Norhan Haron Ampuan, trenta y uno anyos, at si Halami Haron Mama, trenta anyos, kung saan nakumpiska sa kanila ang isang kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng six point eight million pesos. Nasabat din ng otoridad ang isang sasakyan, mga cellphone at identification cards ng mga suspect. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso ang walong dayuhang Chinese na nasa likod ng sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO Hub sa Barangay Anapol sa Bamban, Tarlac kahapon March thirteen. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C Executive Director Gilbert Cruz, kasong paglabag sa Republic Act number nine two oh eight o ang Anti-Trafficking in Persons Act of two thousand three at violation for serious illegal detention sa ilalim ng Article two sixty-seven ng Revised Penal Code ang isasampa sa mga nahuling suspect. Kaugnay nito, nasagip naman ng mga otoridad ang mahigit walong daang POGO workers na binubuo ng three hundred seventy-one Filipinos, four hundred thirty-two Chinese at iba pang pitumpu't dalawang foreign nationals mula sa nasabing raid. Nasabat naman ng otoridad ang iba't ibang klase ng baril, mga bala, computer, laptops at mga cellphone na ginamit nila sa umano'y fraudulent investment scam. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.